Gaano kahalaga ang West Philippine Sea para sa mga Pilipino, at ano ang yaman ang makukuha ng Pilipinas dito? Ang West Philippine Sea ba ang ikakayaman natin mga Filipino? Ang West Philippine Sea ay sumasaklaw sa isang malaking bahagi ng eksklusibong sonang pang-ekonomiya ng bansa at may hawak na mahalagang pang-ekonomiya, kapaligiran at estratehikong kahalagahan para sa Pilipinas. May personal na dahilan kung bakit sinusubukan ng China, bukod sa iba pang mga bansa, na angkinan ang West Philippine Sea na para sa Pilipinas, o ang buong South China Sea. Ayon sa United States Geological Survey noong 2013, ang South China Sea ay may humigit kumulang 11 bilyong barrels ng langis at hindi bababa sa 190 trilyon kubiko talampakan ng natural na gas, at napatunayan na ito, at malamang ito ay kanilang mga reserba. Ayon sa United States Energy Information Administration, ang Recto Reed Bank ay iniulat na naglalaman ng maraming mga langis at natural na gas sa South China Sea. Ito lamang ang may hawak na hindi pa natutuklasan mga tindahan ng hydrocarbon. Ang makasaysayang desisyon ng Hague noong 2016 ay nagsabi na ang Recto Bank ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, at ito ay pagmamay-ari din ng bansa. Sa kabila ng pabor ng makasaysayang desisyon noong 2016 ng International Permanent Court of Arbitration na nagdeklara sa malawak na maritime claim ng China na walang legal na batayan, ang Pilipinas ay patuloy pa rin nahaharap sa harassment mula sa sarili nitong karagatan, ang West Philippine Sea. Ngunit bakit napakahalaga ng West Philippine Sea na ito, at naging punto ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa sa mahabang panahon? Bakit mahalaga ito sa mga Filipino, at patuloy na nananawagan ang mga Pilipino sa gobyerno na protektahan ito? Ang Administrative Order No. 29 na inilabas noong 2012 sa ilalim ni Pangulong Benigno Aquino III, ay opisyal na pinangalanan ang maritime area sa kanlurang bahagi ng Philippine Archipelago bilang West Philippine Sea. Sinabi ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, isang eksperto sa issue, na tinukoy din ito ang tubig na sakop ng maritime entitlements, o territorial sea at exclusive economic zones ng Pilipinas sa South China Sea. Kasama rin dito ang Extended Continental Shelf o ECS ng bansa. Sa West Philippine Sea, ang Pilipinas lamang ang maaaring mag-claim ng Exclusive Economic Zone, dahil ang Pilipinas ang nag-iisang katabing coastal state ng karagatan. Nag-aalok ang West Philippine Sea ng saganang yamang dagat, kabilang ang mga isda, corals, natural na gas at oil, at iba pang produktong tubig.
Ang Philippine Sea ay kilala bilang hotspot at sentro ng marine biodiversity. Ang South China Sea, kabilang ang West Philippine Sea, ay bumubuo ng 12% ng taunang isda sa mundo, na nagkakahalaga ng 21 bilyon dolyar. Ang Kalayaan Islands at ang kanlurang bahagi ng Palawan ay bumubuo ng humigit kumulang 10% ng Exclusive Economic Zone, o EEZ, ng Pilipinas, na nag-aambag ng humigit kumulang 20% ng kabuuang marine fish catch ng bansa bawat taon. Ang taunang ani nito ng isda ay tinatayang 5 milyong tonelada, na sumusuporta sa libu-libong mangingisdang Pilipino araw-araw na pamumuhay at kabuhayan. Ang lugar ng Kalayaan Islands ang may hawak ng susi sa pangmatagalang sustainability ng marine resources ng Pilipinas. Ang mga migratory species ng isda, shark, whale at iba pang mga nilalang ay naglalakbay sa buong rehiyon sa pamamagitan ng mga agos ng alon sa West Philippine Sea, ng Gulf ng Thailand, at ng Karagatang Pasipiko. Mayaman din ang lugar sa biological resources. Ang mga coral reef nito ay sumasaklaw sa isang lugar na halos kasing laki ng Mindanao at bumubuo ng 30% ng kabuuang coral reef ng bansa. Natuklasan ng mga siyentipiko ang daan-daang isda, coral, seagrass, at iba pang buhay dagat sa West Philippine Sea. Ang marine biodiversity nito ay kabilang sa pinakamataas sa mundo. Maaari itong maging isang mahalagang mapagkukunan ng mga natural na parmasyutiko na mas ligtas at mas epektibo kaysa sa kasalukuyang ginagamit. Maaari rin itong gumawa ng mga natural na compound upang makagawa ng mga produktong pangkalikasan tulad ng mga organikong pesticides, mga cosmetics, at nutritional supplements. Ayon sa Liquefied Petroleum Gas Marketers Association, ang West Philippine Sea ay napakayaman sa langis at natural na gas, na maaaring magbigay ng kuryente sa mga grids ng Luzon, Visayas, at Mindanao nang hindi bababa sa 20 taon. Batay sa mga geological survey, tinatansya ng US Energy Information Administration na ang karagatan ay maaaring maglaman ng hanggang 55.1 trillion cubic feet ng natural gas, at 5.4 billion barrels ng langis, na ang karamihan sa mga mapagkukunan ay malamang na matatagpuan sa pinagtatalunang Reed Bank sa hilagang silangan na dulo ng Spratlys. Idinagdag ni Justice Antonio Carpio na ang West Philippine Sea ay potensyal na mayaman sa methane hydrates, sinasabing isa sa mga pwedeng magamit sa hinaharap, na maaaring mag-fuel ng ekonomiya na kasing laki ng China sa loob ng 130 taon. Ibig sabihin, kung ang Pilipinas ay gagawa ng natural gas mula sa West Philippine Sea, sa wakas ay malulutas natin ang isang dekada na problema sa kuryente.
Dahil ang kuryente ay magiging mas mura, ang mga sambahayan at negosyo ay makatipid ng malaking halaga ng pera. Dahil dito, mas maraming oportunidad sa negosyo at pamumuhunan ang maaakit sa Pilipinas, na magdulot ng napakalaking pagbabago sa ekonomiya ng bansa. Halos hindi nasusukat ng Pilipinas ang kabuoang yaman na mayroon nito, hindi lamang sa mga gusali, kalsada, o makinarya kundi maging sa likas na yaman tulad ng lupa, langis, mineral, at yamang dagat. Sa makatuwid, bilang isang umuunlad na bansa, dapat itong makakuha ng maraming mapagkukunan hangga't maaari, lalo na sa mga lugar na mayaman sa mapagkukunan tulad ng West Philippine Sea, na nasa loob ng eksklusibong sonang pang-ekonomiya nito. Sa likas na yaman na taglay ng West Philippine Sea, walang alinlangan na malaki ang papel nito sa pagpapalakas ng ekonomiya ng Pilipinas. Ipinapakita din ng datos ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na tinatayang 324,312 metriko tonelada ng mga produktong tubig ang nakuha mula sa West Philippine Sea noong 2020, na isinasalin sa 7% ng kabuoang produksyon ng pangisdaan sa taon iyon. Ayon kay BFAR Director Eduardo Gongona, libu-libong mangingisda nga ang nakikinabang sa West Philippine Sea, lalo na ang mga nagmumula sa Ilocos Region, Central Luzon, Mimaropa, at ilang bahagi ng National Capital Region. Ang mga coral reef sa West Philippine Sea ay bumubuo ng malaking bahagi ng kabuuang reef area ng bansa, ayon sa Biodiversity Management Bureau ng Department of Environment and Natural Resources. Malaki ang papel ng mga coral reef sa pagpapanatili ng marine life. Nagbibigay ito ng ecosystem kung saan nabubuhay ang libu-libong species, at pinoprotektahan din ang lupa mula sa epekto ng mga alon, bagyo, at baha, ayon sa National Ocean Service ng United States. Kaya kung nagkataon ay magiging maayos ang Pilipinas, kung magiging maganda ang pagsasaayos ng gobyerno ng Pilipinas sa karagatan, kung sakaling mananalo ang bansa.